Ma'am, reaksyon lang po dun sa mga nangyayari ngayon sa Senado at sa Kongreso.
Kongreso? Well, I'm calling it as a house of contempt.
Ayan po. Ma'am, reaksyon lang po dun sa mga nangyayari ngayon sa Senado at sa Kongreso.
Kongreso? Well, I'm calling it as a house of contempt.
Mhm.
Not anymore a house of Congress.
Mhm.
<laughs> Sobra na.
Mm.
Gusto nila, yung kung anong gusto nilang sabihin o marinig, yun ang dapat ilabas.
Mhm, mhm.
More than an investigator na sila. Hindi naman sila mga korte.
Mhm. Mhm.
So, itong quad committee na to, mga they feel like they are above the law.
Mhm. Mhm.
Na kung sino ang gusto nilang ano, at saka kagaya nung TGM Garma, below the belt.
Mm. Hmm.
Kung mayroon silang imbestigahan, yung doon lang sana, within.
Mm.
Hindi na yung pati yung kabit, yung boyfriend, bakit mga malinis ba sila?
Hmm. Mm. Mm. Mhm.
Yung apat na chairman ba, mga malinis yan?
Mm.
Actually, may kilala ko dyan, dalawa.
Mhm.
Ang time na ako'y ipatawag ng Kongreso dahil dyan sa PCSO.
Oh, balita nga po namin, ipatatawag din kayo sa Kongreso.
Opo, dahil daw doon sa PCSO issue ng 90B.
Mm. Mhm.
I don't mind.
Mm.
Mga marami man akong papeles dyan.
Mm.
At saka during our time, I was the only director na hindi pumirma doon sa IRR.
Mm. Mm.
So, I'm willing, no problem.
Mm.
Pero sabi ko nga doon sa tumawag na congressman, within PCSO lang.
Mm.
Kasi pag lumampas sila dyan, abay, ibang usapan na yan. Hindi ako papano sa kanila. Kung i-contempt nila, i-contempt nila, walang problema yan.
Paano yung 'pag kina-contempt kayo doon? 'Di magdadala na kayo ng damit?
Pagpunta ko, dadala na ako ng damit. Para hindi na ako kakaba-kaba na wala ko. Dala ko ng aking mga gamot, insulin, kasi diabetic ako.
Mm.
Pero
Pareho pala tayo.
hindi ako papayag na babastusin ako na kagaya ng ibang mga resource person.
Mm.
Kasi ang nangyayari dyan sa quad committee na yan, yung gusto nila ang masusunod.
Mm. Nasusunod.
Which is not, ay, hindi naman dapat na ganun. Dahil kung hindi naman, mali naman talaga yung gusto nilang iparinig o ipasabi, ay aalma ako.
Mm. Mm. So ano na ngayon ang masasabi niyo sa takbo ng mga pag-iimbestiga sa Kongreso at Senado?
Halatang halata naman.
Mhm.
Halatang halata na.
Mhm.
Isa lang ang tinutumbok nila dyan, alam na natin.
Mm. Mm.
So, kaya tayo na mga Duterte supporters, magkaisa tayo.
Mm. Mm.
Dahil para na ito sa bayan.
Hmm.
Usapang, hindi na ito politika, kundi usapang bayan na ito.
Mm. Oo, pero sinasabi po lagi ni Vice Sara na hindi naman siya tatakbo sa 2028.
Well, hindi naman siya pwedeng magsabi ng ganyan kasi siya naman ang talagang inaasahan ng taong bayan na makaahon sa gobyernong ito ngayon, sa kasalukuyan.
Mm. Mm. So sa ngayon, ano po yung inyong mensahe dun sa mga kongresista at mga senador na talaga namang grabe na yung ginagawa nilang pagtatanong sa kanilang mga resource person?
Well, sa mga senador at saka sa mga congressman,
Mm.
ilan lang ang boto nyo?
Mhm.
Especially for those congressmen. Ni wala pa sa 1/10 of the votes na nag-garnered ng ating Vice President.
Mm. Mm.
Sana kung magbibigay man lang kayo, if you will invite a resource person, treat them with respect.
Mm. Mhm.
Kasi buti nga, pinuntahan pa kayo. Pero ang nangyayari, pag hindi ka pumunta, isubpoena ka. Pag pumunta ka naman, babastusin ka.
Mm.
So saan pupunta?
Mm.
Ngayon, kung ako, ipapatawag, ay ibang usapan yon. Ako,
Willing naman kayong pumunta?
I'm very willing.
Okay.
And I will answer with PCSO issue lang.
Mm.
I will answer it straightforward.
Mm. So ano pong reaksyon doon sa sinabi ni Congressman na Marcoleta na bakit sinisingle out si Vice President Sara dun sa confidential fund?
Yun nga, etong mga kongresista, as if they are so clean.
Mhm. Mm. Mhm.
<laughs> Eh, mga bulok din kayo. Isa-isahin natin. Like itong si Quimbo.
Mhm.
Oh.
Quimbo.
You're just a mere teacher.
Mm.
UP ba siya? Teacher ba siya ng UP? Noon naka-tricycle.
Mm.
Ngayon, ano na? Acting like a big, ano, millionaire.
Mhm.
Pati mga relo, mga bag, mga pagdadamit niya, yung brooch niya. Saan mo kinuha yan? At saka yung husband niya may kaso din ng graft and corruption.
Mhm. Ay si Abante, anong
Kaya ito naman si Amante Pastor yan. I remembered, nung panahon na kalaban ako ni GMA, ginamit niya ng auntie ko, may she rest in peace, para ako patahimikin.
Hmm. Mhm. Mm.
Sinagot-sagot ko yan.
Mm.
Pastor ka?
Mm.
O-offeran mo ako ng pera para lang ako manahimik?
Mm.
No way.
Hmm.
At saka, May nagsabi sa akin sa mga distrito niya, and I have to double check it first, na mayroon din kaso yan ng child abuse.
Oh.
So, ipapacheck ko muna. Pa next week, maghalongkat ako dahil baka mamaya ipatawag ako at mamaya aarte-arte yan sa akin. At least mayroon akong pambala sa kanya. Opo.
Ayun. Okay, maraming salamat po.
Opo. Thank you.
Ayun, thank